Hi guys, good morning. Yeah, dito na naman po ako uli makikipagtsikahan saglit sa inyo. Yan, i-shout out ko lang ang aking magandang beanie for today. Yan. Alam nyo, meron akong imamarites sa inyo. Pero bago yan, hayaan nyo muna akong batiin ko kayo ng have a good day to everyone. This is your kumaring Luisa, aka Luisa Clanada. Yan. <laughs> Dahil ganitong suot ko, alam nyo na, ibig sabihin, sobrang lamig sa labas. Yan. Wala kaming snow, pero malamig. 6 yata ngayon, 6, o mamaya magiging 9. Anyway, kahit ano pa siya, malamig pa rin. Yung mani ko nakabaluktot na talaga. <laughs> Aray ko. But anyway, anong araw ba ngayon? Today is Thursday. Ayan. Thursday, ako'y nakasalang yung aking kortina doon. Dahil nga nandito na ako sa work. Tapos, wait lang. Yeah? Hi, come here, baby. Yun. Come here. Ayun! Yung aking pusa, hinahanap na ako. Saan na nga ba tayo? <laughs> Ayan. Dahil nga gusto kong everyday vlog. Ano na, nakalimutan ko na yun. Araw nga pala ng Huwebes ngayon. Medyo late akong pumasok. As usual, lagi naman akong late. <laughs> Naglalakad ako kanina sa hallway. Alam niyo ba na habang naglalakad ako, nakita ko tong beanie na to. Yan, beanie. Sa ating mga Pilipino, tawag natin dito bonete. Yan. Sa mga puti, beanie. Yan. Tapos, yung aking alaga ay hinahanap na ako. Baby, come here! So, balak ko, actually, itong araw na to, balak ko talagang bumili nito kasi malamig eh. Yung bumbunan ko, malamig siya. Tingnan nyo. <laughs> Ayan. Pag naglalakad ako, especially sa gabi, pag pauwi na ako, nalalamigan yung aking bumbunan. Baka tayo sipunin. Alam niyo naman, bumabata na tayo. Tapos, nung makita ko siya, sabi ko, wow. <laughs> Eh dahil nga alam niya na, <laughs> hindi naman ako maselan sa damit eh. Sabi ko, pinulot ko. Ako pa ba? Sino ba makaka-relate sa inyo dyan? Pinulot ko talaga, mga kumare, pare. Pinulot ko siya. Eh, bago pa, oh.
Diba? Oh, pinulot ko. So, kung may makikita sa akin ng mga may-ari nito, di, tanungin niya. <laughs> Iniram ko lang naman, di ba? Oh, di na naman natin ninenok. Napulot lang natin. Ayan. So, yun. Yun ang short story doon sa aking magandang beanie. Gusto ko pa yung kulay niya. Model ko sa inyo. O, di ba? <laughs> Meron na tayong bagong beanie boy. Diba? Ako ang nanay na geng-geng. Ako ang yung kumaring geng-geng. Na namumulot ng beanie geng-geng. Marami pa akong trabaho nito. Pero iniisi-isi ko lang. Dahil gusto kong mag-update sa inyo. <laughs> Yun. But anyway, pasensyahan nyo na ako mga lalabs, mga kumare. Yeah. At least, merong istorya ang aking beanie, di ba? Pinainit niya ang aking umaga. Parang pag-ibig yan. Parang itong nakalagay dito. Pag tinusok ni Cupido, may pagmamahal na magaganap. Dahil may pagmamahal, merong init, kulog at kidlat. O, di ba hugot? Ayun, ganun. <laughs> Anyway, sana nagustuhan niyo ang aking konting sharing na story about my beanie for today. Yan, ang aking mahiwagang bonete. Yan. Sana magustuhan niyo guys. Di ba, hindi naman masama ang mamulot. Di ba? Ang masama yung magnakaw ka, yung mang-agaw ka. Pero ito, hindi natin inagaw to. Kusa natin napulot sa daan. Di ba? Napulot natin, walang intensyon. So, kesa naman itapon ng mga cleaners, pinulot ng kumare nyo. Ang aking mahiwagang beanie. So, that's all. Next time, pag meron po kayo na nakita at alam nyo, deserve nyo naman, why not? Diba? Lalo na dito sa ibang bansa. Pero nagsusuuli naman ako. Dati nakapulot din ako pera, binalik ko. Yan. Pero ito, dahil wala namang ano, mag-i-interest dahil nga damit, Dinala ko siya dito. <laughs> So, I think that's all for now. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawa inyong panonood sa aking mga walang kakwenta-kwentang palabas. <laughs> Anyway, thank you so much. Have a good day, everyone. Love you all. God bless us all. Ingat po palagi. Malamig.